Ipinatawag ng European Union ang pinakamataas na diplomat ng Pilipinas sa Brussels matapos muling banatan ni Pangulong Duterte ang grupo. Ayon sa tagapagsalita ng E U, nais ng European External Action Service na makipagpulong ang Chargé d'Affaires ng Pilipinas na si Alan Deniega kay Deputy Secretary General Jean-Christophe Belliard. Humihingi ng paliwanag ang E U sa anila'y mga hindi katanggap-tanggap na pahayag ng Pangulo. Noong nakaraang Biyernes, pinaulanan ni Pangulong Duterte ng maanghang na salita ang E U dahil sa pakikialam niya nito sa gera kontra droga ng kanyang administrasyon. Sinabi ito ng Pangulo sa harap ng mga business leaders at miyembro ng Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry. Ayon kay Foreign Affairs spokesperson Charles Jose, naganap na ang pagpupulong noong March twenty-seven pero wala siyang nabanggit kung tinalakay ang mga pahayag ng Pangulo.
Well, of course, the uh, Philippine Embassy official took note of the uh, representation made by the E U and at the same time took opportunity to uh, inform the E U side of developments in the Philippines to uh, make them understand the real situation in the country.